Magandang araw mga kalahi. Ako po ang Apo Adman ng Templong Anituhan ng Luntiang Aghama at nandito tayo sa Sarmiento Cemetery. Dumaan lang ako kay nanay at binisita siya. Sa araw na ito kasi parang I want to talk about creating our own reality. Kung napapanood niyo ang aking video, ipaulit-ulit ko nang sinasabi na tayo ang gumagawa ng ating realidad sa buhay. No? We are creating our own world. Si Ariel, sabi niya, I want you, I want to be part of your world. Si Aladdin naman, sinasabi ay a whole new world. No? So, tayo, anong klaseng mundo ang gusto nating maging bahagi? Ako ba? <laughs> Gusto ko na bang maging part of their world dito ng mga taong nakalibing? Hindi. It is a violation against the will of God. Dahil ang will ni God is to have life. So, ibig sabihin ba sila ay mga nagkasala? Kung biblically, no? Biblically, sinasabi nga, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Ngunit ang handog ng Diyos ay buhay na walang hanggan. <laughs> Ano ba naman to? Actually, I am a former Christian. Member ako ng Bible Baptist Church. Kaya maalam ako sa Biblia. Dahil nag-aral din tayo sa Biblia at naging Kristiyano rin tayo. Pero nakita ko, it's not about the world that they create, which I remove myself from them, no? I remove myself from them. To be honest, parang ang dami na ring life or buhay na aking binuhay on a different world. Naalala ko noon na yes, I started as a magical person year two thousand. Meron tayong luntian, group luntian, Luntiang Aghama, at nagkakaroon tayo ng meet up sa wildlife. That was the time ng mga colleges pa ang mga master ngayon, no? Every week, nagkakaroon tayo ng mga discussion on psychism, magic, spirituality, alternative religion, et cetera, et cetera, no? Nagkaroon nga din kami ng training ng psychic development, psychic skills development, no? At itinuloy ko yon, I think mga two thousand six na. Pero from that moment, two thousand six, nanahimik ako not until two thousand ten na pumasok naman ako sa mundo ng pagtuturo. No? But then, Yun nga, no? Sa TESDA naman, nakabuo din ako ng pangalan. Naging lead trainer ako at assessor ng massage therapy at Hilot Wellness N C two from two thousand eight hanggang two thousand eleven. At two thousand eleven ay naging training director ako ng Philippine-Japan Hilot Association na mga Hapon po ang mga naging estudyante natin. From that time, talagang I made a declaration kung ano yung gusto kong mangyari. It means I have created my own world. Nakapaglikha ako ng sarili kong mundo. Ngayon, parang yung mundo natin ngayon, no? Um, it affects us, yung reality ng mundo natin ngayon. Kasi we can have our own personal reality at saka what is the common reality na nagaganap sa buong mundo. It is parang poisonous and very toxic na naapektuhan kahit sabihin mong secluded ang mundo mo sa mga ginagawa mo. Ibig sabihin, meron pa rin talagang law of coexistence. Kung ano ang ginagawa mo, maaapektuhan din yung ibang mundo na kabilang sa mundo natin. That makes me, uh, uh, tell you na aside from the human world, meron din mga unseen world o unseen beings, no? Yun nga yung mga mundo ng engkanto sa different realms. Ako, paniniwala ko, ang mga engkanto, mababait yan. Never silang nanakit ng tao. Kahit sabihin natin na merong tinatawag na impacto, ito yung mga matutulungin na engkanto. At meron din tinatawag na maligno. Although sila, ito ay mga Spanish terms lang at kinakategorize nila ang gawain ng mga engkanto ayon sa kanilang karanasan. Tulad nyo, tulad natin mga tao, no? Kinakategorize natin yung tao na masama at mabuti depende sa experiences natin. So sa mga experiences natin, doon nagkakaroon ng branding. Uy, masarap ito. Ito hindi masarap. Ito ay pangit ang lasa. So ibig sabihin, tayo lang ang nagde-define. But on the other realms, sa ibang mundo, ang mga engkantong ito ay tulad lang natin, mind your own business. Pag pinakialaman mo kami, ay lalaban sila, siyempre, di ba? Parang tayo din, pag inapi tayo, hindi naman tayo, o sige, nakawan mo na ako, o sige. It endanger us kung nagiging padalos-dalos tayo.
Ang mundo natin nagsisimula yan sa kaisipan. Kung ano ang iniisip natin. When God created the world, it started on God's mind. Nasa isip ng Diyos muna. Nagkaroon ng manifestation nung sinabi niyang, let there be light. Sa pamagitan ng salita niya, nagkaroon ng liwanag. At dahil naisip niya ang mga bagay-bagay, sinimulan niyang likhain ang mga ito sa pamagitan ng kanilang pagsasalita. Alam mo, dahil dito parang, actually tinuturo natin sa hilot. Alam niyo ba yung Panatang Makabayan? Yung sa dulong bahagi ng Panatang Makabayan o panunumpa sa watawat, ay sinasabi niya sa isip, sa salita at sa gawa. Ito ay makapangyarihang bagay na kinakikitaan din ng ating kaginhawaan. Kung anong iyong iniisip, siya yung iyong sinasabi, at kung ano ang iyong sinabi, ay siya ring iyong ginagawa. Ito ay katangian natin dapat bilang mga Pilipino. Merong isang salita, may palabra de honor. Meron tayong paninindigan sa ating mga sinasabi, sa ating iniisip, at sa ating mga ginagawa. Ito yung um, magpapakilala sa atin na tayo ay Pilipino. Diba? Pero tingnan natin, ano ba laging laman ng ating isipan? Ano nga ba? Ako, tingnan natin kung anong laman ng isipan ko sa buong taon. Ito yung reason nga din kung bakit meron tayong one hundred days, no? Para suriin ko ano ba talagang nilalaman ng isipan ko. Ang content ba ng vlog na to, iba-iba ang topic or what? Pero parang nagkaka- feeling ko, no? Pakiwari ko, nagiging magkakapareho na lang ang iniisip ko. It means all the time, all the time, we are thinking of resetting our mind sa mga reality ng ating buhay. Yun ba ang pagpapahalaga natin? Love life, jowa. Paano yung ibang aspeto ng buhay? Like pagkakaroon ng pera, skills development. I think on my part, tinitingnan ko ang sarili ko na for the past few weeks, no, nagkakamali ako sa sarili ko dahil hindi ko na naaasikaso ang buhay ko. Paano? Paano? Paano na, na nasasayang ang buhay ko? Nasasayang ang oras ko sa pagte-text, sa pagre-reply sa inyo. Not all my hours o yung buhay ko, yung waking time ko, ay dapat ko ilaan sa pagsagot sa inyo.
Iba nga yung oras nyo sa oras ko, pero naaapektuhan yung oras ko sa oras ninyo. Dahil kasi nga malungkot kayo, gusto ko kayong pagaanin ang inyong kalooban, gusto kong i-empower kayo and everything. Pero nakukuha niyo yung oras ko, no? So yung oras ko na dapat mag-set ng appointment, mag-ayos ng aking mga documents, parang minamadali ko siya just for the sake of entertaining you. Hindi ba? Parang sa pag-entertain ko sa inyo, hindi naman po ako bayad. Isang beses lang po ang bayad nyo sa akin pag kayo'y nagpatawas session, sangguni session. So babaguhin ko na ba? Supposedly, after the ritual, tapos na tayo. You are just going to report what is happening in your life at hindi yung ako, kakamustahin nyo kung anong ginagawa ko. Parang feeling ko, minomonitor nyo ang gawain ko kung tinatrabaho ko ba kayo. Ganyan din ba ang ginagawa niyo sa pastor ninyo? <laughs> Ganyan din ba ang ginagawa niyo sa mga pare, kanila father, na minomonitor niyo ang kanyang gawain? Kung nagmimisa ba siya, pinagmimisa niya ba kayo oras-oras, araw-araw? Di ba nga yung misa, merong oras? Yung Sunday services may oras at may araw pa. Prayer meeting, yun, may specific time. Pero ang nag- nangyayari, you are, we are being drained out of our knowledge na supposedly pwede namin <laughs> gawing workshop. Pero sa inyo, dahil para lang ma-empower kayo, nagiging libre siya. Guys, gusto kong bumitiw sa inyo. Pero sa gawain ko ay magpapatuloy ako. Meron pang ibang tao sa kabilang bahagi ng ating bansa, ng mundo, ng, ng mundong ito, na umaasa din na makausap ko sila sa Hawaii, sa California, and everywhere, no? Hindi ko na nga na-monitor kung nasaan tayo eh, kung nasaan, asan na yung activities natin, ano yung takbo. So it means my time is being wasted. I know, I know, I know. Sana hindi talaga siya nag-waste, no? Sana yung oras na ginugol namin sa inyo, sa iyo, sa inyo, eh, maging worthwhile. I need, I, I know you need help. Kailangan nyo ng tulong. Walang ibang tulong na kaming maibibigay. Kasi nga, ritualist kami, spiritualist kami. Kundi, ayusin ang espiritu nyo. Pero kung hindi mo tatanggapin, baliwala ang aming pagsisikap.
Baliwala ang aming pagsisikap. Kasi yung katanungan nyo na, posible ba na kontrolin natin yung ibang tao? Sabi ko sa inyo, pangkukulam yan. Ang pangkukulam ay hindi masama. Pero ang kontrolin, ang, ng, yung kontrolin ang kaisipan ng iba ay hindi maganda. Bilang Luntiang Aghama, kinikilala namin ang karapatan ng bawat tao nilalang. May kapa, uh, yung karapatan at kapangyarihan ng kapasyahan, yung free will, ika nga, na meron kayong sariling pagpapasya at kalayaan na mamili kung ano ang gusto nyong mangyari sa inyong buhay. Ang tanging kalooban ng Diyos ay magkaroon tayo ng buhay. Ang tanong dito, anong klaseng buhay ang gusto mong mangyari? Ano ang nilalagay natin sa ating isipan lagi? Yung mga pag-aalala, ay gusto ko siya, gusto ko siya, gusto siya. Nililimitahan mo ba ang iyong sarili sa iisang tao lang? Eh paano kung hindi ka gusto? Magtatantrums ka, magwawala ka. Eh gusto ko siya, gusto ko siya, gusto ko siya. <laughs> Tingnan mo, nabalik ulit tayo sa <laughs> love life, usapang love life. See? Kasi mahalaga ka sa akin. Mahalaga ka sa akin. Gusto ko tang matulungan. Gusto kong matugunan ang iyong pangangailangan. Kahit ikaw, ikaw nanonood ka, hindi pa kita kilala. Pero ang daya nga eh, hindi, mo, hindi pa kita kilala, pero kilala mo na ako. Kung napanood mo, kita mo na ang behavior ko, kita mo na ang ugali ko. Masungit, pero sa totoo, concern ako sa'yo. <laughs> Ipako nyo na nga lang ako sa krus. Malay nyo yung dugo ko. Blasphemy, blasphemy ang ginagawa ko, no? I believe in Jesus Christ. Siya ang una kong master, no? Siya yung una kong idol. Mula pagkabata, iminulat tayo kay Kristo. At yung sacrifices niya, hindi ko kayang gawin yon. Kahit merong iba mga nagpepenitensya. Kaya nga lang, nakakalungkot dahil kasi may ilang mga manggagamot na manggagansyo din. No? Sana nga manggagansyo na lang ako at pinirahan ko kayo. Di ang yaman ko na sana, no? Mayaman na sana tayo. Pero hindi eh. Parang hindi ako tinuruan ng nanay ko manloko. Although nanay ko, andito, no? <laughs> Nasa libingan, nasa hukay. Nagagalit siya sa akin dahil oo nga, natutuwa siya, sikat siya, sikat daw ako nung unang panahon. Madami akong kakilala, marami nakakakilala sa akin, maliliit na tao, matataas na tao.
Nasa politika, nasa showbiz and everything, at mga ordinaryong tao. Yung dati nga namin, o yung mayor namin ngayon, na dating vice mayor, bumilib daw sa akin noong panahon na ako'y naglilingkod sa Office of the Vice Mayor, not Vice President, wish ko lang. <laughs> No, sa Office of the Vice Mayor, sabi niya, Pugon, kasi Pugon ang pangalan ko nung unang panahon, bago naging Apo. Pugon, alam mo, bilib ako sa'yo kasi kaya mong humarap sa matataas na tao dahil kasi nakaharap ako sa aming gobernador that time, uh, Gobernador Jose de la Cruz, sa Senator uh, Osmeña, at yung dating mayor ng Marikina at congressman. At nakakaharap din ako sa mga taong mahihirap na nakatira sa bahay kubo, barong-barong, sa kulungan, nakakausap ko sila and everything. I think noon pa man, may calling na, no, mga nineteen ninety-seven, ninety-eight, mga ganyang panahon yon, no, na active ako sa paglilingkod dito sa lungsod ngayon ng San Jose del Monte. Pero ang tagal na panahon na yon, Diyos ko, ilang years na. <laughs> Hindi na ako kilala ngayon, no? I don't know, mayroon pa rin nakakakilala naman. Pero I maintain myself humble. Ayoko magyabang, pero ayoko magsiga-sigaan. Kahit dati na may authority, hindi po ako ganun. Nagugulat na nga lang din ako sa inyo eh. Pag naglalakad ako sa Quiapo, bigla kayong sisigaw, Apo, Apo, Apo. Sino yun? <laughs> Sino yun? Si ano pala yun? Si Red Dragon, no? Red Dragon. Ay, di ko na di kita nakikita sa face, ah, dito sa sa TikTok channel. But I know you. Nakilala kita in person at maraming salamat sa pagkilala rin sa akin. Kaya nga no, parang um, I have, we have so many time for for this helping other people at naintindihan ko kung bakit wala tayong time to gather ourselves. Pero aside from helping other people, let us spend time to build up ourselves. Uy, <laughs> may buhay din tayo. May buhay din tayo na dapat harapin. No? Is this the kind of world that you want to create in your life? Anong klaseng buhay ang dapat magkaroon tayo? Kasi bilang reader, bilang healer, I feel we are just carrying all the burdens.
Uy, si Jesus Christ, nagkakaroon din siya ng personal life. Nagkakaroon din siya ng time to gather, to celebrate mga piyesta-piyesta. Pero after ng celebration, ayun, pinako siya. <laughs> Huwag naman sana na kung magkakaroon tayo ng time na mag-gathering, eh, after that, tegi tayo. No, no, no. Uh, bura-bura. Um, kung naalala niyo yun, um, Saint Peregrine na devotee, I think patay na rin yata siya. So, naalala ko lang siya na siya yung nagsasabing bura-bura, bura-bura, na it any negative in our minds, we could erase it and replace it with positivity, with positive life. Siyempre, kung hindi mo gusto yung taong yun, huwag mong isipin kasi binibigyan mo siya ng space sa utak mo. Ilagay mo lang sa utak mo sino yung gusto mo and maintain it. Let them be part of your world and don't let other people, yung negative, et cetera, et cetera, yung pangit na tao na kinainisan mo, magkaroon ng space sa isipan mo at sa puso mo kasi naapektuhan ang puso mo. We have the power to create our own world. Pero what kind of world will you create? Uh, what kind of world are you going to create? At sino ang magiging kasama sa mundong ito? Muli, ito ang Apo Adman ng Templo Kanituhan ng Luntiang Aghama nagsasabing, mayari na, pag-asatin. Paalam.